Hi mga kalabs. Nandito ako sa Avenue, Star Avenue, dito sa Hong Kong. Ay, dito tayo banda, Ate, Ate Bel. Dito. Ang ganda po ng place dito. Tignan nyo naman. Ah, tignan nyo naman. Wow. Tignan nyo kung gaano kaganda dito sa Hong Kong. Yan.
Hello, bye.
Uy! Babalik na siya! Kukunin na niya!
Kukunin niya ako.
Kukunin na niya! Higpitan ang yakap! Papunta na siya! <laughs> Yari ka! <laughs> Kailangan mahigpit ang hawak ninyo mga kalabs ha, kasi magkikita-kita na tayo.
Hold me tight.
Di ba?
Oh.
Ate Bel? Yan.
Hello.
Hello! Sama natin siya sa vlog ko. Yan, si Ate Bel at uh, The Explorer at seventy-four.
seventy-four.
Siya po yung si The Explorer at seventy-four.
Hello. Ako ang magbibideo sa kanya mamaya.
Yes!
Tapos ibibideo niya rin ako. Mag-video kan kami dalawa.
Yes.
<laughs>
<laughs> Ayan, nakita nyo naman kung gaano kaganda doon, no? Ayan, no? Ah, ingat-ingat lang sa pagsakay ng mga ganyan.
Ayun.
Ayan.
Diyan ako sasakay mamaya.
Saan?
O, mag-M T R na lang ako. Mas mura kasi yan eh.
Ah, kasi doon ka sa kabila.
Oh.
Doon po si Bel sa kabilang bil, ano.
Oh, yun yung may tower na ano, diyan ako.
Yan, dyan, dyan yung umiilaw na tower. Dyan siya banda.
Diyan ako. Kung sasakay ako niyan, iba siya, malayo siya.
At ako, hindi ako niyan. Behind pa ako dyan. Kasi tune muna ako. Malayo ako yan.
Nasa dulo siya ng kaduluduluhan.
Nakita mo yung kabilang isla? Nandun ka lang. Mapupuntahan din kita.
Oh, mapupuntahan din kita.
<laughs> Yang Ferris wheel na yan, mapupuntahan din kita dyan. Kaya mag-iingat kayo. <laughs> Yan. Ang ganyan po kaganda ang Hong Kong. Yan. Grabe. Ang ganda. Yan. Dito lang tayo sa kabilang side. Yan. Tingnan niyo po mga kalabs. Ang ganda talaga. Hi! Yan. Nagre-record ako kasi para mamaya. Oh, bawal dyan kasi may magjowa. <laughs> So, dito lang kami. Oh, eto na ulit. Pabalik na talaga siya. Pabalik na. Malapit na.
Babalik na siya.
<laughs>
Susunduin na siya.
Sama na kayo, mga kalabs ko.
Sama na tayo.
Yan. So, yan. Si Belle. Ulit, ulitin ko.
I-video kita maya.
Oo. Yan, syempre, i-video niya to. Ito po ang likod. Ay, ako naman dito, Ate Belle. Yan. Yan, dyan. Up. Ganito kadami ang tao dito ngayon sa Hong Kong.
Ay, nako.
Yan.
Yung mag-ano ka dyan.
Mag-emote.
Ibibidyo kita.
Marami pa po ito, malawak pa po. <laughs> Sabi ko bawal ako doon may love team. Yes, eh.
Ibi- Ibibidyo kita kunwari.
Sige. Oh, ito isa.
Patayin mo na.
Hindi!
Oh, sige. Sandali.
Wala pa, oh. Hindi, paabutin natin ang ano.
Oh. Hindi, camera kong gamitin ko mamaya.
Saan?
I-upload ko sa Y T ko. O dyan,
Ay.
kunwari, oh, tatayo ka dyan at mag-isip ng malalim.
Kunyari daw, dito ako tatay.
Think, I think, give me your hand.
Ay. <laughs>
Maririnig.
Hindi ba naman to edit-edit?
Ah.
Walang edit-edit to. Yan.
Kunwari, ano ah, may iniisip kang malalim. Tapos patingin-tingin ka rito.
Teka lang, naka-video ka.
Okay, ready, one, two, three.